Magandang araw, Pilipinas, live tayo dito sa may uh, Camp six ng Kennon Road kung paakyat kayo ng Baguio City. At uh, ito ang resulta nitong uh, February nineteen na announcement ng uh, Baguio City uh, Local Government Unit na merong uh, partially closed itong uh, Kennon Road, particular na dito ka sa Camp six. At uh, kanina ay dumaan tayo uh, dito sa uh, tinatawag na uh, Tuba Benguet uh, sa Kennon Road, no? At uh, ayon nga kay uh, uh, Mayor Magalong ay simula February nineteen, no? Ay uh, ito ay uh, pansamantalang isasara. Kung makikita ninyo kung nandito ang ating mga kapulisan at uh, nakikita natin na hirap na hirap. Ito nagpapatraffic dito eh, no? Sa may uh, bandang uh, ilog na ito dahil hirap na hirap makaakyat uh, itong mga sasakyan natin dahil napakadulas nitong uh, paakyat na ito. Ang uh, mga uh, bumibisita dito, umaakyat papunta dito sa Baguio City ay uh, binibigyan ng uh, advisory na iwasan muna itong uh, Kennon Road, no, dahil uh, nga dito sa nangyari nung kamakailan na uh, landslide. So itong uh, lugar na ito ay uh, uh, partially, partially ito na binuksan starting February nineteen, no? At yan, itong orange na sasakyan na yan nakikita ninyo ay uh, nakita natin siguro pang pitong attempt niya na at ngayon ay nakalusot na rin siya, no? Dahil hirap na hirap dito sa, kung nakikita nyo na napakadulas nitong uh, paakyat dito dahil sa graba at lubak-lubak. At itong ilog na ito, naku po, uh, ito yung nagpapahaba ng trapiko dito sa, ito tawag dito ay Bued River, no? Kaya ang mga residente o mga bumibisita dito sa Baguio City ay ina-advise na huwag munang dumaan o iwasan muna na dumaan dito sa Kennon Road dahil particular na dito sa Camp six. Nako, dito sa Bued River, no, ay uh, hirap na hirap ang mga sasakyan na makadaan dito at uh, dumaan kayo sa Marcos Highway dahil sa ayon dahil uh, ayon sa nakausap nating mga kapulisan natin eh na nagbabantay dito, eh napakaluwag daw doon ngayon, no, lalo na itong uh, ano natin, no, ang Panagbenga Festival. At, at alam natin may parada ngayong araw na ito at uh, bukas meron ng mga float parade dito sa Baguio City. Kaya inalam natin ang dahilan kung bakit uh, napakahaba ng uh, trapiko dito sa Bued River dahil dito sila pinapadaan pansamantala. Yan, kung makikita ninyo. Ang iba talaga ay hirap makaakyat at uh, napipilitang bumaba o umatras ulit, no? Para makabuelo. At yun nga kanina, yung uh, pinakita natin sa inyo kanina na uh, orange, no? Na sasakyan. Ako po, hirap na hirap, nakapitong attempt yata yon bago nakaakyat. So, uh, inalam natin kung bakit napakahaba ng trapiko dito sa Bued River na ito. Ah, ito pala yung dahilan. Kaya na-advise ang uh, mga mapasok papuntang Baguio City na uh, dumaan sa Marcos Highway at huwag dumaan dito sa Kennon Road dahil pagdating dito sa Camp six ay pababa kayo dito sa Bued River, no? At uh, uh, makakadaan nga kayo, pero sabi namin bakit uh, napakatagal ng uh, uh, trapiko dito. Yung pala, nung malapit na kami, pinakita namin na <laughs> hirap na hirap ang mga paakyat dito. Kaya kung kanina yung nagala dito sa Bued River. Yan, pati yan. Yan. Ang uh, delikado kanina, nakita natin yung content natin ay uh, may natumba na motorsiklo dahil nga sa napakadulas nitong graba nito. Uh, malakas sa ngayon, no, na patungo dito sa Baguio City. Binibigyan natin kayo ay mapapayag sa dumaan sa Marcos Highway at huwag sa pay. Dahil marami pila. Alright, uh, inuulit natin, no? At iwasan muna Kennon Road dahil hirap kadaan ang mga sasakyan uh, paakyat dito sa pagkagaling sa Alright, so yan po ang ating uh, live report mula dito sa Bued River. Posible Castillo ng Punak para sa BraboNews ngayon.